E isang katahimikan sa hangin, ngunit sa loob ng kawalan ng mga salita, isang buhawi ng mga damdamin ang nagmamadali ng walang kontrol. Ang katahimikan, madalas, ay nagtatago ng kung ano ang pinakamahirap itago, ang bagay na hindi alam ng puso kung paano harapin ng direkta. Sa mga pinigilang kilos at mga kutob na nag-aalangan, may isang malalim na katotohanan na hindi pa nagkaroon ng lakas ng loob upang ipahayag. Ang taong iyon na tila malayo, na iniiwasan ang malinaw na mga salita o pag-amin sa katotohanan, ay nakalubog sa isang tindi na lalo pang pinapalakas ng katahimikan. Siya ay nagmamahal sa iyo ng tahimik, sa paraang napakalakas, na ang mga salita ay naging hindi sapat upang ipahayag ang lahat ng nag-aalab sa kanyang kalooban. Madaling pagkamalang kawalan ng interes ang katahimikan. Sa gitna ng kawalan ng mga dialogo o mas malalim na usapan, maaaring magmukhang walang nangyayari. Ngunit ang totoo ay mas malalim pa. Kapag ang mga damdamin ay masyadong malaki, karaniwan nilang pinipilit ang mga salita, pinapahinto ang boses at pinipilit ang layo na hindi totoo. Ang taong iyon, bagaman tahimik, ay may dala sa kanyang dibdib na pag-ibig na hindi na maaaring baliwalain. Bawat sandali ng katahimikan, bawat segundo na ang kanyang mga labi ay nananatiling tikom, ay isang hindi sinasabing pagtatapat. May isang tagong tensyon sa bawat pakikisalamuha, isang emosyonal na presensya na napakalakas na halos maramdaman. Kung iyong bibigyan ng pansin, mapapansin mong nagkukwento ang katahimikan. Ang taong tahimik na nasa paligid mo ay, sa totoo lang, nakakaranas ng isang panloob na labanan sa pagitan ng pagnanasa at takot, sa pagitan ng kagustuhang lumapit at hindi pagkakatitiyak kung paano gawin ito nang hindi masyadong nalalantad. Mayroong kasidlan sa bawat lihim na tingin, sa bawat ngiti na pilit na kinokontrol. Ngunit ang katawan, ang kilos, at kahit ang enerhiya na inilalabas ng taong ito kapag malapit sa iyo, ay nagsasalita ng higit pa kaysa anumang salita ang maaring iparating. Minsan, ang pag-ibig ay isang apoy na napakalakas na ang tao ay hindi alam kung paano ito pamahalaan, at ang resulta nito ay katahimikan, isang katahimikan na, para sa nakakaalam makinig, ay nagsasabi ng higit pa kaysa anumang romantikong pahayag. Ang kahirapan sa pagpapahayag gamit ang mga salita ay hindi kawalan ng damdamin, sa halip, ito ay refleksyon ng isang damdaming hindi masakop ng wika. Ang taong ito ay ganap na nababalot ng kanyang nararamdaman para sa iyo na, sa isang paraan, natatakot siya na sa pagsasalita, ang mahika ay masisira, o ang kasidhian ng kanyang nararamdaman ay makapanakot. Ang pag-ibig, kapag malalim, ay may kasamang kahinaan, at ang kahinaan ay nakakatakot para sa taong sanay na magkontrol. Ang taong ito ay ganap na wala sa kontrol, at ang katahimikan ay ang kanyang paraan ng pagtatangka upang harapin ito. Bawat sandali ng katahimikan sa pagitan niyo ay isang pagkakataon upang madama ang hindi sinasabi. Maraming naipapahayag sa mga kilos na tila kaswal ngunit puno ng intensyon.
Ang paraan ng kanyang paglapit sa iyo, kahit walang sinasabing salita, ay nagpapahayag ng pangangailangang maging malapit, na maramdaman ka, kahit hindi ipahayag. Hindi lamang ito pisikal na paglapit, kundi isang emosyonal na paghahanap, isang pangangailangang kumonekta. Sila ay nabubuhay sa pag-ibig na ito ng patago, at bawat pagkakataon na sila ay tumatahimik, ay isang pagtatangkang hindi maagaw ng kahinaan. Ang katahimikan, gayunpaman, ay hindi maaaring mapanatili magpakailanman. Dumarating ang isang punto kung saan ang mga damdamin, gaano man kapigil, ay nagsisimulang umapaw. Sa bawat pagkakataon na tinitingnan mo ang taong iyon, nakakaramdam ka ng ibang enerhiya sa hangin, isang bagay na tila nanginginig sa pagitan nyo, ngunit hindi kailanman sinasabing malakas. Ang vibrasyon na iyon ay ang pag-ibig na kanyang nararamdaman, na pumupuno sa kanya at, sa parehong oras, nakakalito sa kanya. Siya ay mahal na mahal ka sa isang paraan na ang mga salita ay nagiging hindi kailangan, marahil kahit delikado, dahil kapag ang pag-ibig ay nasabi na, wala nang babalikan pa. Ang taong ito, kahit sa katahimikan, ay naghihintay ng isang sandali, isang tanda, isang bagay na magpaparamdam sa kanya na ligtas magsalita, na ligtas aminin kung ano ang matagal-tagal ng pinapasan ng puso. Bawat kilos, bawat malalim na paghinga sa iyong tabi, ay isang pagsisikap na pakalmahin ang sarili, upang harapin ang lumalakas na damdamin sa kanyang loob. Siya ay lubusang nakadama para sa iyo, at ang katahimikan na ito ay isang paraan lamang ng pagsubok na makakuha ng oras, ng pagsubok na maunawaan kung paano ipapahayag ang isang bagay na ganun kalalim. Ramdam mo ang intensity sa mga pahiwatig, sa mga tingin na nakalulusot, sa mga kamay na nag-aatubiling humawak, ngunit puno ng pagnanais. Walang paraan upang itago ang umaapaw na nararamdaman ng taong ito, at ang katahimikan na sa simula ay maaaring mukhang walang laman, actually ay puno ng damdamin. Isang pag-ibig na hindi kayang pigilan, ngunit wala pang nahanap na paraan upang magpakita. Magbigay pansin sa mga detalye. Ang paraan kung paano ka pinagmamasdan ng taong ito mula sa malayo, kung paano sinusundan ng kanyang mga mata ang iyong mga galaw kapag hindi ka nakatingin. Ang pamamaraan ng kanyang mga salita na laging tila napuputol, na parang maraming gustong sabihin, ngunit sa parehong oras ay imposibleng buuin ang mga kaisipan upang makapagsalita. Ang katahimikan na ito ay nagsasabi ng lahat. Ipinapaalam nito sa iyo ang tungkol sa pagnanais, ang pangungulila, ang pangangailangan na maging malapit, kahit na hindi nagkakadikit ang mga katawan. Ipinapaabot nito sa iyo kung gaano siya buong pusong inaalay ang nararamdaman niya para sa iyo, kahit na hindi niya ito nasabi sa mga salita. Ang umiiral sa pagitan niyo ay lampas pa sa pasalitang komunikasyon. Mayroon kayong tahimik na koneksyon, isang bagay na nagpapakita ng banayad na pamamaraan, ngunit naroroon sa bawat pakikisalamuha. Mahal ka ng taong ito ng napakatindi na ang katahimikan ay naging kanyang tanging depensa. Hindi niya alam kung paano sasabihin kung ano ang nararamdaman niya, dahil ang pag-ibig niya para sa iyo ay napakalalim na ang simpleng pag-amin nito ay tila maliit na bagay kumpara sa lahat ng nangyayari sa loob niya.
Kahit sa katahimikan, ang katotohanan ay malinaw. At ang taong ito, kahit na hindi pa nasabi ang isang salita tungkol sa kanyang nararamdaman, ay ganap na nahuhumaling sa iyo. Mas mabilis ang tibok ng kanyang puso kapag ikaw ay malapit, at sa bawat pagsubok niyang kontrolin ang nararamdaman, lalo itong lumalago. Minamahal ka niya ng tahimik, ngunit ang katahimikan na iyon ay puno ng lahat ng kailangan mong malaman. Kung marunong kang makinig, mapapansin mong hindi kailangan ng mga salita upang maintindihan ang nangyayari. Ang taong ito ay baliw sa pagmamahal para sa iyo, at ang katahimikan ay ang lugar lamang kung saan hinahanda ang pagmamahal na ito. Ngunit huwag kang magpalinlang, ang mga hindi nasabi ay malapit ng mabunyag. At kapag nangyari yon, magiging imposible nang bumalik sa dati. Dahil ang pag-ibig na nararamdaman niya, gaano man katagal itinago, ay napakalakas na hindi ito maaaring baliwalain. Sa bawat araw na lumilipas, ang katahimikan na bumabalot sa taong ito ay nagiging mas nakabibingi, mas mabigat. Pakiramdam niya ay parang nasa gilid siya ng bangin, kung saan anumang salita ay maaaring mapatid ang manipis na linya na nagpipigil sa lahat ng nasa loob niya. Ang pagmamahal na lumalaki, pinapakain ng kawalan ng mga pahayag, ay pumipintig sa bawat pagkikita, sa bawat kilos. Parang bawat mas mahabang paghinga ay isang pagtatangka na kontrolin, isang pagtatangka na pigilan ang anumang malapit ng umapaw mula sa pagdagsa ng sabay-sabay. Ngunit ang totoo ay hindi na niya alam kung paano pa ito pipigilan ng mas matagal. Ang tindi ng pag-ibig na ito, na nabubuhay sa lihim, ay isang bagay na ganap na kumukonsumo sa kanya. Nagigising siya na iniisip ka, at ang kanyang mga iniisip ay palaging umiikot sa iyo, kahit na sinusubukan niyang maglibang, kahit na sinusubukan niyang punuin ang isip ng iba pang mga bagay. Ang damdaming ito ay napakalakas na anumang distraksyon ay agad na natutunaw, na pinapalitan ng imahe mo, ng pakiramdam ng iyong presensya. Isa itong uri ng pag-ibig na bumabalot sa katawan at kaluluwa, at palagi niyang nararamdaman na natatangay siya ng presensya mo na hindi niya makita. Sa katahimikan ng araw-araw, ang pag-ibig na ito ay sumisigaw. Sa bawat maliit na gawain, sa bawat sandali na dapat sana'y nakatuon siya sa ibang bagay, ang isipan ay bumabalik sa iyo na parang isang walang patid na alon. Hindi niya matagpuan ang tamang mga salita upang ipahayag kung ano ang kanyang nararamdaman, at ang kakulangan ng mga salitang ito ay hindi bunga ng kawalan ng interes. Sa kabaligtaran, siya ay napakalalim sa damdaming ito na ang simpleng ideya ng pagsasalin ng lahat sa mga salita ay tila hindi sapat, kulang. Paano mo ilalarawan ang isang bagay na napakalaki? Paano isasalin sa mga pangungusap ang isang bagay na sumasaklaw sa bawat hibla ng kanyang pagkatao? Pakiramdam niya sa pagnanais na magsalita, ang pinakamahalagang aspeto sa loob niya ay maaaring mawala, maaaring mawala. Mayroong palaging pakikibaka sa pagitan ng kagustuhang ipahayag ang lahat at ang takot na, sa paggawa nito, baka hindi mo maunawaan ang lalim ng ibinubunyag.
Dahil napakalaki ng pag-ibig na ito, napakakomplikado, at marahil dahil dito mas pinipili niya ang katahimikan, kung saan maaari niyang ipagpatuloy ang pamumuhay sa ganitong kasidhian ng hindi kinakailangan ng mga paliwanag. Ngunit sa loob ng katahimikan na yon, lumalaki ang pagdurusa. Ang pangangailangang sabihin sa iyo ang lahat, upang ipakita sa iyo kung gaano ka kahalaga sa kanya, ay lumalakas araw-araw. Gayunpaman, hindi lumabas ang tinig. Sa bawat sandali na siya ay nasa iyong tabi, ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis, parang sinusubukang iparating ang hindi kaya ng mga salita. Ang mga kamay, na madalas nag-aalangan na hawakan ka, ay puno ng kagustuhang maramdaman ang iyong balat, maranasan ang kalapitan na pinakanais niya, ngunit natatakot siyang hanapin sa direktang paraan. May isang hindi nakikitang puwersa na pumipigil sa kanya, isang malalim na takot na kung gagawin niya ang hakbang na iyon, maaaring magbago ang lahat sa isang hindi na maibabalik na paraan. At habang siya ay nananatili sa katahimikan, isang marikit na sayaw ang nagaganap sa pagitan niyo. Isang pagpapalitan ng enerhiya, ng mga tingin at kilos na kasing makahulugan ng kahit anong salita na maaaring masabi. Pinagmamasdan ka ng taong ito ng may kasidhian na marahil ay hindi mo pa lubusang napapansin. Kilala ka niya ng detalyado, alam niya kung paano ka gumalaw, ang tunog ng iyong boses sa iba't ibang tono, ang mga sandali kung kailan ang iyong ngiti ay pinakamakatuwiran. Nariyan siya sa paraang tahimik, ngunit lubos na mapagbantay, sinisipsip ang lahat ng kung sino ka, itinatago ang bawat piraso ng pinagsamahan niyo bilang isang mahalagang alaalang nagpapalakas ng kanyang pag-ibig. Ngunit, sa paglipas ng panahon, mapagtatanto ng taong ito na hindi na siya maaaring magtago sa likod ng katahimikan. Ang bigat ng lahat ng nakatambak sa loob niya ay magiging hindi na matitiis, at ang hangarin na makasama ka ng mas totoo, mas lubos, ay mananaig. Kakailanganin niyang sabihin sa iyo, kakailanganing basagin ang di nakikitang hadlang na itinayo niya sa paligid niya, dahil ang pag-ibig na nararamdaman niya ay hindi na kayang pigilin. Sa bawat pagkikita, sa bawat sandali na magkasama kayo, ang hadlang ng katahimikan ay unti-unting mapuputol hanggang sa wala ng paraan na makontrol ito. At ikaw, kung magbibigay pansin, mapapansin mong papalapit na ang sandali. Mapapansin mo na ang mga tingin ay nagtatagal, na ang kanyang paghinga ay nagbabago kapag malapit ka, na ang paghawak, kahit pa aksidente, ay nagsisimulang magkaroon ng kakaibang kuryente. Siya ay naghahanda, kahit na walang kamalayan, para sa sandaling hindi na niya kayang pigilin ang kanyang nararamdaman. Ang pag-ibig na ito, na matagal na pinanatiling tahimik, ay handang sumabog, at kapag nangyari yon, lahat ay magbabago. Ngunit sa habang panahon, nananatili ang katahimikan. At sa loob nito, may isang buong mundo na siya'y nabubuhay kasama ka, kahit hindi mo pa napapansin ang lalim nito. Siya'y nangangarap na magkasama kayo, iniisip kung paano magiging masarap na magawa kang hawakan ng walang takot, walang alinlangan.
Sa mga sandali ng pinakamalaking katahimikan, kapag mag-isa siya, pinapayagan niyang umusbong ang mga pag-isip na ito, na ang imahe ninyong dalawa ay maging mas malinaw, mas konkretong tanawin. Sa mga ganitong pagkakataon, malayo sa mga tingin ng iba, siya'y lubos na nagpapakawala sa nararamdaman niya, walang mga hadlang na dala ng araw-araw, walang mga distraksyong alok ng realidad. Sa mga sandali ng pag-iisa, iniibig niya ito ng buo, at ito ang nagpapanatili sa kanya sa isang tahimik na paghihintay, umaasa para sa tamang sandali na maipahayag sa iyo ang lahat. Ang hindi mo pa marahil napansin ay ang kanyang katahimikan ay hindi isang pakiusap para sa distansya. Bagkus, ito ay isang imbitasyon, isang imbitasyon para makita mo ang lampas sa mga salita, lampas sa malinaw. Siya'y naghihintay sa iyo, umaasa na mapapansin mo rin kung ano ang nangyayari sa pagitan ninyong dalawa. Walang katapusang maitatago ang pag-ibig na ito, at ang totoo ay, kahit nasubukan niya, ang nararamdaman ay nagmamanifesto na sa maraming paraan. Nasa paraan ng kanyang mga galaw kapag ikaw ay nariyan, sa kakaibang kinang ng kanyang mga mata kapag nakikita ka, sa paraan ng kanyang pakikinig sa bawat salitang winiwika mo na tila ito ay pinakaimportante sa mundo. Mararamdaman mo ito kung pahihintulutan mo. Mararamdaman mo na nag-iba ang hangin kapag magkasama kayo, na mayroong isang bagay pa, isang malalim na koneksyon na hindi pa nasasabi sa salita, ngunit nariyan, ngayon, tumitibok. Parang bawat sandali sa tabi niya ay may dalang tensyon, isang inaasahan. Hindi ito isang masamang tensyon, kundi isang pakiramdam na may isang bagay na malapit nang mangyari, isang bagay na maaaring magbago ng lahat. At, sa katunayan, ganoon nga ang mangyayari. Ang taong ito ay nasa isang punto ng pagbagsak kung saan ang katahimikan ay hindi na magiging sapat. Ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa iyo ay patuloy na lumalago sa bawat segundo, at dumarating ang sandali na hindi na niya ito maitago. Kailangan ka niyang kausapin, kailangan ka niyang ipakita, at kapag nangyari yon, ito ay may lakas na maaaring hindi mo inaasahan. Dahil lahat ng itinago hanggang ngayon, lahat ng sinukuban ng katahimikan, ay lalabas ng sabay-sabay. Ang pag-ibig na ito, na sa loob ng mahabang panahon ay nabuhay ng tahimik, ay magpapakita sa bawat kilos, sa bawat salita, at sa wakas, maiintindihan mo kung ano ang laging nariyan. Ngunit bago dumating ang sandaling iyon, ang katahimikan pa rin ang espasyo kung saan nananatili ang pag-ibig na ito. Isang katahimikan na puno ng emosyon, ng pagnanasa, ng isang lakas na kilala lamang ng mga nagmahal ng malalim. Maaari mo bang maramdaman na ang tahimik na pag-ibig na ito ay nasa paligid mo? Mapapansin mo ba ang mga senyales, mga kilos, at lahat ng sinusubukan ng taong ito na ipahayag sa iyo nang hindi gumagamit ng mga salita?
Ngayon ang oras para magmuni-muni at ibahagi ang iyong sariling karanasan. Mag-iwan ng komento at ikwento kung naranasan mo na ang isang sitwasyon na tulad nito, isang pag-ibig na tila umiikot sa hangin, ngunit hindi pa nasasabi ng lantaran. Gustong-gusto kong malaman ang iyong opinyon at kung ano ang masasabi mo tungkol sa tekstong ito. Kung nagustuhan mo at nararamdaman mo na bumabagay sa iyo ang mga pagninilay na ito, mag-subscribe para makatanggap ng higit pang mga nilalaman na kagaya nito. At huwag kalimutang i-like ang post, nakakatulong ito upang patuloy kong maiparating ang mga mensaheng nagmumula sa puso at kaluluwa. Mahalaga ang iyong pakikilahok.